Hoyoma Japan and Mosdar nagsanib para makabuo ng isang ganitong welding machine na portable. Bagay na bagay po ito sa mga nagnenegosyo, yung may mga welding shop, at syempre pwedeng pwede na rin sa mga nag-aaral pa rin mag-welding mga kaibigan tulad ko. 220 volts directly yan mga kaibigan. So meron ako ditong extension lang. To turn on ko yung power switch dito sa likod, may blower na rin. Meron din po ditong exhaust para hindi masyadong mag-init yung welding machine natin. Kasama na po lahat welding rod holder, cable at saka ground. Ito nga po pala ay pag-aari po ni Mr. Geronimo de Los Santos from Zambales. Testingin po natin mga kaibigan. So ito nga po pala ay merong 300 down to 20 amperes mga kaibigan. So ganyan sa kaganda. So subukan muna natin sa kalahati, mga 151 amperes. Tingnan natin kung gagana. Yun, perfect mga kaibigan, no? O, di ba? Tingnan natin sa pinakamataas na amperahe. Good, mga kaibigan, no? Kahit maghapon kayo mag-welding dyan, ayos na ayos. 6,000 pesos lang, free shipping na cash on delivery kahit saang dako ng Pilipinas.